Go guys, flex ko lang yung init namin dito guys ah. Ayan, sa sobrang init guys oh. Talagang gusto mong lumabas sa loob ng bahay para maghanap ng may hangin man lang ng kunti na sa ilalim ng punong kahoy. Oh, marami kasi kaming punong kahoy dito sa labas kaya lumabas ako. Ayan oh. Ayan oh, ang laki ng punong kahoy ng baliti yan guys. Pwede kang sumilong dito sa ilalim niya kasi malamig at saka mahangin. Ngayon, si Kuya, ayan si Kuya oh.
Malakas yung hangin dito.
Oh. Andito na nga si Kuya sa ilalim ng puno ng baliti na kalaki-laking daho, ano, sanga, malamig. Ayan oh, malamig dito kasi walang init oh. Pero alam nyo, dahil sa sobrang init.
Mahangin.
Oh, ayan si Kuya oh.
Papalimos na ako sa Quiapo.
Ayan oh, may lilim na siya. Malamig na.
Upo na ako sa simbahan ng Quiapo.
Doble pa siya ng karton oh. Naglagay pa siya ng karton oh para sa ulo, para pantakip ng kanyang ano, ulo kasi sa sobrang init, mainit ang ulo.
Papalimos na ako sa Quiapo. Ay, ito.
Ayan, naglagay pa siya ng karton. Tapos binalot pa niya yung paa niya oh.
Lisod Lisod yun pa nga buhay dito sa Maynila.
Oh.
Kung alam ko lang, hindi na ako sumakay sa barko.
<laughs> Ay. <laughs>
Nagkaiwan ako sa pier.
Oh.
Oo, eh, ang hirap pala rito sa Maynila. Utang rito, utang roon. Tapos tago rito, tago roon.
Oh. Oh.
Oo. Umiiwas, iwas. Pag nandiyan sa lubong, iwasan mo yung sisingil sa iyo.
Oh. Tsaka ang init dito no, sa probinsya hindi gaano siguro no.
Oo. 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 Maraming punong kahoy roon eh. Doon ka lang sa ilog eh.
Mm. Mm.
Magbabad ka sa sapa. Yung ilog natin dito, madumi.
Mm.
Tullahan River.
Mm.
Baka rumina. Nung araw, ano yan, malinaw.
Kaya nga. Mm.
Ngayon, talagang ano na.
Oh, ayan guys si Kuya.
Polusyon na yun.
Oh, ayan guys si Kuya Ray Ray. Ang ganda ng pwesto niya dito guys kasi habang nagbantay siya sa kanyang tindahan, ayun tindahan niya oh. Oh, dito siya sa lilim.
Maganda pa dyan
Ayan, laki kasi ng puno. Ayan, ayan oh.
maganda pa dyan sa Bisaya.
Oh.
Eh,
Okay guys, thank you for watching. Bye. Ay, pakita ko pala dito guys oh. Oh, dito guys, oh, sobrang init talaga guys. Tapos makita nyo yung malaking puno, pakita ko ha. Oh, yan yung puno ng baliti. Nandoon si Kuya Ray Ray sa ilalim ng puno. Oh, mahangin dito kaya gusto ko din dito sa labas. Dahil mahangin tapos may makasilong ka dito. Kaso si Kuya kahit malilim na, ayan, nagdoble pa rin siya nalagay ng ano, nainitan pa rin siya kahit na naglagay pa rin siya ng karton.
karton, mainit kasi kanina eh.
Ayan oh. Ah, yan ang dahil sa sobrang init guys. Okay guys, thank you for watching. Bye.